Baklayan ah! Tandaan niya, baklayan. Ay, gaga, walang ngipin. Ah, kupal. Walang ngipin.
Panis.
Ah,
Subukan mo send sa G C ano mo. Makikik ka talaga doon na wala sa oras.
Tinatakot ako.
natakot ako. Hindi natakot mo, boss, oh. Tatawin kita, boss. Tama ka?
Diba?
Bugbugin kita, oh.
Binubugbog nga lang ni Kuya yun eh.
Bugbugin ko ulo mo, gusto mo. Tawagin mo nga, kuya mo.
<laughs>
Tutukan kami.
Hmm.
Ha?
Chat mo ka sa G C W A P.
Laban ka?
Chat mo ka sa G C W A P.
Lalaban ka nga. Sabihin mo, lalaban ka. Hindi naman yata lalaban eh. Huwag ka nang sumagot kung di ka lalaban.
Hindi lalaban yan si James.
Bakla yan eh.
Mabait ako eh, mabait.
Nagtitraining kami. Gusto niya, pag naging kalaban ko siya, ayaw niya daw magpakaldag. Ano yun, sir? Paano naglaro ka Jackstone? Hindi ko talaga ito makakaya.
Wala pala eh.
Kung ako sa'yo, ilutin mo na lang si Borbs.
Yeah.
Bilisan mo.
Iluti.
Ba't nihilutin yan? Ba't nihilot ko?
Ilutin mo yan, ilutin mo. Ayoko yan. Ilutin mo yan, ilutin mo yan. Boss, ano ba ito, boss?
Ha?
Bigyan ko na sa tuto.
Bigyan mo yan.
Dapat sa pisngi.
Boss, di ba?
<laughs> Ya, ya, sa pisngi.
May nga, boy. Para pantay.
Malikot yan eh.
O, tinapay ka muna.
Ayoko, boss. Kakain ka lang. Makulit ka pala eh. Dati yung pinapa-ano ka, pinapa, pinapa, bait ka. Eh, hindi ka mabait. Kasi yung pinapabugbog.
Natawanan ako.
Ah, send mo sa G C N, boy. Send mo sa G C N. Man.
Yan, iwan, ano, kalahati lang. Wala, wala nang inuwi si Kuya.
Mga komando, mga walang pera. Ay, gago. Asa sa mga tropa?
<laughs>
Kapag may pera, nandiyan sila. Kapag pag wala na silang pera, wala na sila.
Bigyan kita. Pangino mo, komando ka rin naman eh. Kaya nga.
O, bakit? Ano times na ako ngayon?
<laughs> Ano din?
Kaya tanong mo kay Fuji kung aano nila ako pag binanatan ko kayo.
Ano din sa eh.
O, ano times ka?
Hmm. Kahit, pakitaan kita hindi na sa damit oh.
Ano times ka? Hindi na side, sagalpak ko muna sa bibig mo to.
Ako rin naman eh, ano din naman ako eh.
Wala. Ano times ka?
Oo. Ano din sino?
Sa damit mo?
Bakit kita damit?
O, may tattoo ka.
<laughs> Ah, bakit ito may tattoo to?
May tattoo ka.
Wala. <laughs>
O, ako meron tattoo. Wala kang tattoo.
Bako.
Hmm.
Burahin nyo. Mabubura nyo. Bigyan ko kayo sampu.
Pake ko dyan. <laughs>
Ba't to? Ba't tumatawa? Ba't?
Puta, masakit kila, masakit.
Ba't, ba't, ba't tumatawa?
Kaninong tawa yun sa cartoons?
<laughs> Ah, Mister Bean.
Zoom mo yung mukha.
Boy, babanatan kita! Lo! Ayan po, tagailot lang, tagailot lang po ni Wapsyan. Ay, maghilot ah, babanatan ko ulo mo. Takot ka pala, hilot, bilis. Baka pupugin kita. Ano, sasagot ka pa? Hilot na, hilot. Hilot na. Matik yan. Oy, ito po ang tagahilot ng isa kong birds. Pag yan, uminto, bubugbugin kita.
Yan, boxing. Boxing.
Shh, mo yun din naman. Ay po ba kayo? Kinchona. Kinchona. Oy, di ko na.
Bike lang boy, bike lang, sapat na.
Magbabike lang po siya. Sapat na.
Long sleeve ko na.
Bugbugin ka niyan. <laughs>
Tang ina, nalalaki ni long sleeve ko.
Huwag ka na magsalita! Huwag ka tumingin kayo yan. Doon ka sa camera natin yan. Picture pic. <laughs>
Ungol ka, ungol. <laughs>
Oh!
Si Ian naman din, video naman si Ian. Huwag lang ako.
Kupal ka.
Bakit? Kupal ka rin ah.
Tawa mo. <laughs>
Tayo na lang suntukan.
Oo nga, doon na lang.
Ikaw kausap ka nga.
Sa sakit.